Alright guys, good afternoon sa inyo lahat. Today is August twenty-nine, twenty twenty-three. Wala naman tayo masyadong gagawin today. Kung okay lang sa inyo, samahan niyo ako. Pupunta ako sa puntod ni Mama kasi birthday niya ngayon. This time kasi ibang experience naman ng birthday niya kasi wala na siya. Malamang naman nag-birthday siya sa langit, and, uh, here as on earth, we still celebrate it. Not to forget na nag-exist ang isang tao sa mundo, di ba? Bilis ang panahon. Parang kailan lang, I remember this month, August, nagumpisa yung paglaki ng paa niya. Edema yung na-research ko, pero yung mga test kasi nung nabubuhay siya, nung nag-, nag-umpisa na i-troubleshoot yung sakit niya, lahat ng test hanggang sa puso normal. Nito na lang mga October, doon lumabas yung iba't ibang results ng test niya. So nung mga gantong buwan last year, August, July, August, September, October, clueless kami lahat kung anong nangyayari. And kung naniniwala kayo sa kulam, kasi sila <laughs> noon, yung mga matatanda yan, especially sina Papa, dala-dala pa rin nila yung belief na yan. July, August, September, October, wala la halos ano, lumilitaw na problema. Ang, pero visually, nakikita mo yung problema kasi yung tuhod ni Mama, yung legs niya, ang malaki yung isa eh, tapos yung isa hindi. Nagpapa-check up din yung mananay ko sa iba't ibang doktor na. Fast forward, kasama dun sa pagpapa-check up niya, lumilitaw sa mga test na pinapagawa ng doktor, normal. Kaya parang sila clueless. I mean kami lahat clueless kung ano nangyayari. Kaya sina Papa, may time din na nagpupunta sila sa albularyo. Kasi baka kinukulam. Siyempre, nakailang albularyo kami. Siguro umabot kami ng onse. Basta mga ganun, marami. Marami silang inano albularyo. And bawat albularyo, kanya-kanyang version ng, ng nakikita nila. Ayun. Siyempre at that moment, parang maniniwala ka. Tapos, sabi nila, gagawa nila orasyon. Tapos may bayad. <laughs> Wala eh, isang puntong yun, wala ka nang pakialam kung mas scam ka eh. Ang importante, gumaling nanay mo eh. Yung point na yun. Nakakalungkot lang kasi ginawa mo yung lahat. Mabaon ka sa utang, mawala yung ipon mo. At least buhay yung mahal mo sa buhay eh. Pero may ibang plano yung Diyos eh. Pag, pag may mga bagay na hindi mo na kayang kontrolin, pinapasa Diyos na lang dapat eh. Ayun. Imagine from July to November, nag, uh, ganun yung routine namin.
By the way, nung October pala, syempre nung hospital na siya sa Perpetual, dinrain yung tubig sa lungs niya. Tapos bago siya i-discharge sana ng after two days na, ng recovery sa hospital, tinest uli siya, may tubig na naman. So ganun kabilis yung tubig. Kaya ang ginawa, nilagyan na siya ng pigtail sa likod para uh, maka, ma-discharge na siya. Tapos ang naging sistema namin from October to November, yung kapatid ko or si Papa, kasi wala na ako sa bahay eh. Uh, sila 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 yung nag nag-aano nag uh, dedrain nung pigtail. Bali yung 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 parang tubo doon may lagayan, tapos yun every two hours uh, dinidrain yon. Pero bago i-drain, bini-B P muna si Mama. Hindi siya dapat bababa ng one hundred something. Ayun. So pag ganun, okay yung B P niya, de-drain siya two hours. Kung meron tayong viewer na taga dito sa Camella, alam nyong, malamang alam niyo yung simbahan na to sa Queens Row banda. Yung ilalim ng simbahan, meron dong columbarium. Convenient siya in a way na di mo na kailangan pumunta ng sementeryo. Kasi sa, sa sementeryo, malaki siya eh. Oo, malaki. Kailangan mong puntahan sa dapat niyang puntahan eh. Paano yung lo- paano kung yung lokasyon ng mahal mo sa buhay na yumao eh nasa dulo pa. Papunta ka pa lang doon, pagod ka na, or di ba alam mo na, alam niyo naman yung mga ano, yung typical na sementeryo, yung yung lalo na kunwari public cemetery, iba't ibang ano daanan. Uh, I guess naintindihan niyo ako sa point na yun. Ah, uh, yun, para sa amin convenient yan na nandyan na lang siya para anytime or para any day within a week, pwede namin siya bisitahin nang hindi kami na-hassle masyado. Bin, in-invest yan ni na mama nung nabubuhay pa siya. Isa yan sa mga in-invest niya, kasama yung Saint Peter na ano memorial. Na nung namatay si mama, the rest ng mga gagawin is okay na. Nagsettle na kami ng bill sa Makati Med. Tinawagan na yung Saint Peter, kinuha na yung katawan. Tapos kinabukasan, naimbalsamo agad for viewing na. After four days na cremate, uh, after forty days, saka namin nilagay dun sa columbarium. Yan, ito si mama.
Meron ditong ano eh. Ano ba to? Alright guys, yun. Tapos na nating bisitahin si Mama. Mamadali ako at ano, nagahol ako sa oras. Mali kasi yung oras ng alis ko. four thirty ako umalis sa bahay, eh magsasara tong simbahan ng five or yung columbarium. So, <laughs> meron lang akong five minutes para mag, uh, pakita kay Mama. Ano connect nito sa vlog ko? <laughs> Actually, wala namang connect. Gusto ko lang sa inyo ipakita na may kanya-kanya tayong pinagdadaanan. Kaya kung ikaw, iniisip mo na kawawa ka, na hopeless ka na, labanan mo yan, huwag mong susukuan. Huwag mong isipin yung negative. Lahat tayo may pinagdadaanan. Kaka- magkakaiba nga lang tayo ng ano, ng klase ng pinagdadaanan. Pero at the end of the day, na ang mahalaga talaga is huminga pa tayo, di ba? <laughs> Kasi kapag di na tayo huminga, ibig sabihin tapos na. Yan. The fact na humihinga pa tayo, ibig sabihin patuloy lang tayo sa pag, ano, paglaban. So kahit, kahit ano pang problema yan, mapa financial ban, mapa financial, mapa, uh, health ba yan, family problem, relationship and all, kahit ano pa yan, malalampasan mo rin yan, bro. Hindi man agad, syempre. Takes time to heal. Takes time to process, uh, and understand everything. Sooner or later, matatapos mo rin yan. Kaya huwag ka susuko. Diba? Naging motivational na lang tayo, no, speaker. <laughs> Kaya pasensya na kayo guys kung medyo, uh, out of topic tayo ngayong vlog. Kasi for today, since birthday nga ng nanay ko and, uh, wala pa siyang isang taong wala, so fresh pa sa amin yung pagkawala niya, eh gusto ko yung gawa ng memories na mapapanood ko rin ba. Sige guys, uh, maraming maraming salamat sa panonood. If bago ka pa lang sa channel ko, please like, share, and subscribe. Enjoy everyone. Drive safe, ride safe, and God bless. Bye-bye.